Kung gumugol ka ng oras sa pagtuklas ng iba't ibang uri ng personalidad, malamang na narinig mo na ang misteryoso at independyenteng lalaking Sigma. Ang mga lalaking Sigma ay kadalasang tinatawag na nag-iisang lobo ng lipunan, mga lalaking pinipili ang kanilang sariling landas kaysa sa pagsunod sa mga tradisyonal na patakarang panlipunan. Hindi tulad ng mga alpha na lalaki na namumuno sa mga grupo o mga beta na lalaki na mas gustong sumunod. Ang mga lalaking Sigma ay hindi nararamdaman ang pangangailangang umangkop sa anumang social hierarchy. Namumuhay sila ayon sa sarili nilang mga patakaran, gumagawa ng mga desisyon batay sa kanilang mga personal na paniniwala kaysa sa inaasahan ng lipunan. Ngunit bakit eksakto ang mga lalaking Sigma na napakahirap na magkasya? At higit sa lahat, bakit wala silang pakialam kung magkasya man lang? Sa video na ito, tatalakayin ko ang walong dahilan kung bakit hindi nababagay ang mga lalaking Sigma at kung bakit wala silang pakialam. Unang, lubos silang hindi nabighani sa mga titulo o autoridad na iba ang tingin ng mga lalaki sa Sigma sa mundo kaysa sa karamihan ng mga tao, lalo na pagdating sa autoridad. Hindi nila nakikita ang kapangyarihan o katayuan bilang isang bagay na automatikong karapat-dapat sa paggalang. Boss man ito, sikat na tao o isang taong mayaman at makapangyarihan, ang mga lalaking Sigma ay humahatol sa mga tao batay lang sa kanilang karakter, hindi sa kanilang titulo. Madalas nitong ginagawang hindi mapalagay ang mga autoridad sa kanilang paligid. Isipin ang isang sitwasyon sa trabaho kung saan sinusubukan ng iba na mapabilib ang boss. Lahat maliban sa lalaking Sigma. Siya ay gumagalang sa kanyang mga nakatataas, sigurado, ngunit hindi siya kailanman sumisipsip o walang taros na sumasang-ayon sa kanila. Nakikita niya sa pamamagitan ng mga pamagat at marangyang mga nagawa at ang tahasang pagtanggi na ito na kilalanin ang katayuan sa lipunan ay maaaring maging sanhi ng mga autoridad na parehong hindi komportable at naiintriga sa natatanging pananaw ng lalaking Sigma. Dalawa. Maaari silang magpanggap na nababagay, ngunit alam nilang magkaiba sila sa mga lalaki ng Sigma ay mahusay sa pagsasama-sama sa mga grupo kapag kailangan nila, halos tulad ng mga social chameleon. Marunong silang kumilos at magsalita para magmukhang normal sa mga sitwasyong panlipunan, ngunit sa kaibuturan nila, alam nilang gawa lang ito. Bagamat ang iba ay tila ganap na masaya sa mga social group, lihim na kinikilala ng mga lalaki ng Sigma na sila ay sa panimula ay naiiba.
Pakiramdam nila ay hindi sila ganap na nabibilang at ayos lang sa kanila iyon. Nauunawaan nila ang kanilang natatanging perspektibo na nagbubukod sa kanila at habang madali silang makakapaghalo, hindi sila kailanman tunay na nakakaramdam sa tahanan sa mga karaniwang panlipunang kapaligiran. Ang kamalayan na ito ay nagpapatibay lamang sa kanilang kalayaan na ginagawang mas mababa ang pag-aalaga sa kanila tungkol sa pagiging angkop sa isang kahon na nilikha ng lipunan. Tatlo, ang mga ito ay brutal na tapat na komunikasyon. Ang katapatan ay isa sa mga pinakanatukoy na katangian ng isang lalaking Sigma. Hindi tulad ng mga taong nagsusugarcoat sa kanilang mga opinyon upang maiwasan ang salungatan, ang mga lalaking Sigma ay prangka at direkta. Kapag tinanong, palagi silang magbibigay ng makatotohanang sagot kahit na maaaring makasakit o mabigla ang iba. Halimbawa, kung ang isang kaibigan ay humingi ng matapat na payo, ang isang lalaking Sigma ay hindi magpipigil kahit na ang katotohanan ay maaaring masaktan. Bagamat ang brutal na katapatan na ito ay maaaring lumikha ng ilang awkward social moments, nakakakuha din ito ng matinding paggalang sa lalaking Sigma. Natututo ang mga tao na pahalagahan ang kalinawan at katotohanan na ibinibigay ng mga lalaking Sigma, kahit na minsan ay hindi sila komportable. Ikaapat na ganap silang kaginhawaan sa pagiging mag-isa sa publiko. Ang mga lalaking Sigma ay lubos na masayang kumakain ng mag-isa, nanunood ng mag-isa, o dumalo sa mga kaganapan ng walang kaibigan. Karaniwang tinitingnan ng lipunan ang pagiging mag-isa sa publiko bilang awkward sa lipunan, ngunit hindi ito nakikita ng mga lalaking Sigma sa ganoong paraan. Para sa kanila, ang kanilang sariling kumpanya ay kasiyasya at kasiyasya. Ang kumpletong pagsasarili na ito ay nangangahulugan na hindi nila kailangang umasa sa iba upang tamasahin ang mga karanasan sa buhay. Talagang gusto nila ang kanilang pag-iisa at wala silang nakikitang isyu sa pagdalo sa isang konsyerto, paglalakbay, o paggalugad ng mga bagong lugar ng mag-isa. Sa katunayan, madalas silang umunlad sa mga sitwasyong ito, nakakahanap ng kapayapaan at pagmumuni-muni sa sarili, habang ang iba ay nakikita ito bilang kakaiba.
Hindi sila kailanman nagtsismis o nakikisali sa maliit na drama.
Sa mga sosyal na grupo, madalas na nagbubuklod ang mga tao dahil sa ibinahaging hindi gusto o sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa likod ng isang tao. Ngunit nakita ng mga lalaking Sigma na walang kabuluhan at nakakapagod ang pag-uugaling ito. Minsan ay sinabi ni Eleanor Roosevelt, ang mga dakilang isipan ay nagtalakay ng mga ideya. Tinatalakay ng mga karaniwang isipan ang mga pangyayari. Ang mga maliliit na isip ay nakikipag-usap sa mga tao. Ang mga lalaking Sigma ay malakas na nauugnay sa ideyang ito. Ang kanilang pagtanggi na lumahok sa chismis o pag-uusap sa basura ay kadalasang naghihiwalay sa kanila sa lipunan, ngunit nakakakuha din ito ng isang nakatagong anyo ng paggalang. Alam ng mga tao na ang lalaking Sigma ay hindi magpapakalat ng mga chismis o magtataksil ng mga kumpiyansa na ginagawa siyang mapagkakatiwalaan sa paraang hindi ang iba. Bagamat ang kanilang kakulangan sa pakikilahok sa drama ay nagiging angkop at mas mahirap, ang mga lalaking Sigma ay mas gusto ang panloob na kapayapaan at integridad kaysa sa mababaw na panlipunang pagbubuklod. Na lalaki ay nakikita bilang malayo. Mula sa labas, Sigma lalaki ay madalas na lumilitaw na hiwalay, walang malasakit o kahit na hindi pala kaibigan. Hindi sila aktibong naghahanap ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan o sinusubukang manalo sa iba. Dahil dito, minsan nakikita sila ng mga tao bilang malayo o malayo. Gayunpaman, sa ilalim ng tila malamig na panlabas na ito, ay namamalagi ang isang napakakomplikadong personalidad. Ang mga lalaking Sigma ay maaaring kumonekta ng malalim sa iba kapag pinili nila. Ang mga ito ay may kakayahang bumuo ng malalim na emosyonal na koneksyon at may kahangahangang lalim ng pag-iisip at pakiramdam. Ang pagiging aloof na nakikita ng iba ay hindi isang kakulangan ng emosyon. Ito ay isang resulta lamang ng kanilang pagiging malaya. Hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na patuloy na ipahayag ang kanilang sarili sa publiko na maaaring nakakalito o nakakainis sa mas maraming personalidad sa lipunan. Siyam na lalaking Sigma ay ganap na may kakayahang libangin ang kanilang mga sarili. Hindi tulad ng maraming tao na patuloy na naghahanap ng libangan mula sa mga panlabas na mapagkukunan, ang mga lalaking Sigma ay nakakahanap ng walang katapusang kasiyahan sa loob ng kanilang sariling isipan. Bihira silang magsawa, kahit na nag-iisa sa mahabang panahon. Ang kanilang mga libangan, interes, at malikhaing hangarin ay nagbibigay ng sapat na pagpapasigla.
Hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na patuloy na makihalubilo o makasama ang iba upang magsaya. Kadalasang hindi ito pangkaraniwan ng mga tao dahil karaniwang hinihikayat ng lipunan ang mga aktibidad ng grupo at pakikisalamuha. Ngunit ang mga lalaking Sigma ay nakatagpo ng tunay na kagalakan sa kanilang panloob na mundo at ang malakas na pag-asa sa sarili na ito ay nangangahulugan na mayroon silang kaunting pagganyak na baguhin ang kanilang sarili para lamang magkasya.
Walong ang kanilang kakayahang lumayo ng walang kahirap-hirap. Ang mga lalaking Sigma ay may kapansin-pansing kakayahan na putulin ang mga nakakalason na tao o mapaminsalang sitwasyon ng walang pag-aalinlangan. Hindi tulad ng karamihan sa mga tao na maaaring magsumikap na ilayo ang kanilang sarili mula sa negativity, ang mga lalaking Sigma ay mapagpasyahan at direkta. Kapag natukoy nila ang isang tao bilang isang negatibong impluensya o masamang enerhiya, mabilis at may kumpiyansa nilang inalis ang mga ito sa kanilang buhay. Ito ay nakakagulat at kung minsan ay nakakagulat sa mga tao sa kanilang paligid. Sino ang nagtataka kung paano sila makakaalis ng ganoon kadali? Para sa mga lalaking Sigma, nauuna ang emosyonal na kalusugan at personal na paglaki. Nauunawaan nila ang kahalagahan ng mga hangganan at ang kanilang pagpayag na ipatupad ang mga ito ay nagbubukod sa kanila sa isang lipunan kung saan ang mga tao ay madalas na kinukonsinti ang negativity upang maiwasan ang komprontasyon. Sa huli, walang pakialam ang mga lalaking Sigma sa pag-angkop dahil naiintindihan nila na ang kanilang halaga ay hindi nagmumula sa pagtanggap sa lipunan. Nakahanap sila ng lakas at kahulugan mula sa loob, ginagabayan ng kanilang sariling mga pag-iisip, paniniwala at instincts. Bagamat maaaring makita ng lipunan ang kanilang pag-uugali bilang hindi kinaugalian o kahit nakakaiba, tinatanggap ng mga lalaking Sigma ang kanilang natatanging paraan ng pagtingin sa mundo. Hindi sila natatakot sa paghihiwalay dahil sila ay lubos na komportable na mag-isa. Hindi sila nag-aalala tungkol sa autoridad o katayuan dahil ang kanilang paggalang ay nakukuha sa pamamagitan ng tunay na karakter at pagkilos, hindi mga titulo o kasikatan.
Sa pamamagitan ng pagpili na unahin ang personal na integridad at pagsasarili kaysa sa panlipunang pagsunod, pinatutunayan ng mga lalaking Sigma na ang tunay na kumpiyansa ay hindi tungkol sa pag-angkop. Ito ay tungkol sa matapang na pamumuhay sa iyong katotohanan kahit na ito ay nagtatangi sa iyo sa iba. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong binanggit ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhin tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.